Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang papuri ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang na Panginoon at Diyos ng sanlibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganun din sa kanyang mga kasamahan at sa kanyang pamilya at sa lahat ng mga taong tumahak ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Uh, sa pagpapatuloy mga kapatid ng ating pag-aaral sa, sa wikang Arabi, alhamdulillah, tayo po ngayon ay uh, nung nakaraang uh, linggo ay nakuha natin yung unang bahagi ng aralin na ito na kung saan uh, pinag-aralan natin yung mga uh, bahagi, ilan sa mga bahagi ng uh, tinatawag nating mga damair, okay? Yung mga panghalip panao, okay? Panghalip uh, panao. At uh, dito tayo nag, uh, nagtapos yung kung saan binasa natin itong uh, bahagi ng ba, okay? So, yung unang parte ay nakuha natin yung uh, parte ng mga panlalaki. Ngayon naman, ito yung parte ng mga pangbabae kapag maramihan, okay? Kapag maramihan, ibig sabihin, uh, kapag tatlo uh, pataas, okay? Tatlo pataas, ano yung ginagamit na panghalip panao. So, kung mapapansin ninyo, ang mga ginamit dito ay uh, yung panghalip panao na pangmaramihan kapag tatlo pataas, okay? Kapag tatlo pataas. So, makikita ninyo dito haula, okay? Haula, okay? Sabi natin yung haula, ginagamit ito sa parehas na uh, maramihan, tatlo pataas ng bilang ng mga tao, sila man ay mga lalaki o sila man ay mga babae, parehas lang. Haula ang uh, ginagamit. So dito, nagtanong, man haula il fatayat ya Maryam? So tinanong si Maryam, sino ang mga babaeng iyan? Yung bilang nila, mga, marami sila, tatlo pataas. Sabi ni Maryam, hunna zamilati, sila ay aking mga uh, classmates. Okay, classmates. So zamilati, so yung ya dito, sabi natin, yan ay uh, kabilang din sa mga tinatawag nating panghalip panao, no, kung, na kung saan ang katumbas nito ay uh, ko sa wikang Tagalog. Sila ay aking classmate. O ang kanyang uh, katumbas ay aking. Okay, akin.
So, ibig sabihin, uh, tinutukoy niya yung kanyang sarili. Sila ay aking classmates. Okay? Sila ay aking classmates. So, dito, aakhawatun hunna. Aakhawatun hunna. So, tinanong, tinanong ulit si Mariam kung itong mga babaeng ito, na grupo ng mga babaeng ito, ay sila ay uh, magkakapatid. Akhawat. Okay? Akhawat, ito yung plural ng uh, ukhtun. Okay? Plural ng ukhtun, yung pang-isahan na babae. Kung pangmaramihan, akhawat. Okay? Plural siya. Okay? Plural siya. So, yun yung tinanong niya, sabi ni Mariam, Naam hunna akhawat. Oo, sila ay mga magkakapatid. So, yung hunna dito, ito ay, uh, uh, sabi natin, uh, ito ay panghalip panao kapag ang tinutukoy dito, dito ay third person. Okay? Third person. So, ang ginagamit ay hunna. Ibig sabihin nito, ang katumbas nito sa Tagalog ay sila ay magkakapatid. Oo, sila ay magkakapatid. So, hunna yung ginagamit kapag maramihan. So, tinanong ulit si Mariam, sabi sa kanya, man abuhunna, sino ang kanya, ang kanilang tatay? Man abuhunna. Okay, yung abu, ito yung tatay. Yung hunna, ito ay babalik sa uh, sila. Okay? Uh, sino ang kan kanilang tatay? Abuhunna Sheikhu Bilalo, Bilalun. Ang kanilang tatay ay ang uh, sheikh na yan na ang kanyang pangalan ay Bilal. Ummuhunna ustadati. Ang kanilang tatay, sabi niya, ang kanilang nanay, nanay ng mga babaeng ito ay aking uh, teacher o aking ustad. Okay? Aking ustad. So, ang pangalan ng tatay nila ay Bilal at saka yung na, nanay naman nila ay sabi niya, ang nanay nila ay aking teacher o aking ustad. Ay na baytuhunna. Nasaan ang kanilang bahay? Okay, baytuhunna. Ito yung sabi natin yung bait, bahay. Okay, kung eh, didikit mo siya sa bahay nila, ang uh, ididikit mo siya sa hunna. Okay, ididikit mo siya sa hunna kasi nga pangmaramihan sila. Ay na baytuhunna. Okay, nasaan ang kanilang bahay? Baytuhunna qaribun minal madrasa. Ang kanilang bahay, sabi niya, baytuhunna, ang kanilang bahay. Okay, ito yung panghalip panao. Okay, yung hunna. Qaribun, malapit sa madrasa. So, yung bahay nila malapit sa madrasa. So, yan po yung uh, conversation sa, pam sa pagitan ni Mariam at yung nagtatanong. Okay, pagitan ni Mariam at yung nagtatanong. Ngayon, dito naman tayo sa pagsasanay.
So sabi dito, hawilil mubtada fil jumal atiya ila jam' kama huwa muwaddahun fil misal. So sabi dito, uh, gawin mong yung singular na ito, okay, na plural. Okay? Singular siya, okay? Gawin mo siyang plural. So nagbigay siya ng halimbawa, hadihi bintun. Okay? Hadihi bintun. So hadihi yung ginamit kasi nga babae yung tinutukoy. Okay? At saka isahan. Kaya hadihi yung ginamit. Okay? Ngayon, gagawin natin siyang uh, plural. Okay? Maramihan. So paano yun? Ang ilalagay natin syempre, kapag plural na haula. Okay? Ito yung halimbawa niya, haula. Tapos yung plural ng bint, okay? Plural ng bint ay ito, yung banaton. Haulai banaton. Okay? Haulai banaton. So yan po yung plural niya. Okay? So dito sa number one, hadihi talibatun. So ang uh, kapag uh, kapag plural, sabi natin haula yung gagamitin, tapos idikit natin ito, yung uh, plural ng talibat, uh, ng taliba. Okay? So ang babanggitin natin dito, sasabihin natin ay haulai taliba talibatun. Okay? Haulai talibatun. So ang dadagdag lang natin dito ay haula. Okay? Ganun dito, ganun din dito sa number two, hadihi mudarrisatun. Ito ay uh, ito ay isang teacher. Okay? Kapag pangmaramihan, haulai mudarrisatun. Haulai mudarrisatun. Okay? Ganun din dito sa number three, hadihi tabibatun. Okay? So, pag plural siya, haulai tabibatun. Haulai tabibatun. Yun. Kapag uh, plural, okay? Number four, hadihi muslimatun. Kapag uh, kapag plural siya, haulai muslimatun. Haulai muslimatun. Okay? So, ang sabi natin, gagawin lang natin dito ay papalitan natin ito, yung hadihi ng haula, tapos gagawin natin siyang plural. So, ito yung singular niya, ito naman yung plural. Okay? Yan. So, nandito sa hanay na ito yung plural. Okay? Ganun din dito sa number five, hadihi zawjatun. Okay? Hadihi zawjatun. So, ang plural niya ay haulai zawjatun. <coughs> Haulai zawjatun. Okay? So, inshallah, itong number six mga kapatid ay iiwan ko na ito sa inyo na basahin. At uh, uh, basahin katulad ng ginawa natin yung uh, sa una, yung one, two, three, four, five. Okay? Parehas lang siya, walang pagkakaiba. Ang gagawin lang ninyo ay papalitan ito ng haula. Okay? Tapos idagdag ninyo itong plural niya. Okay? Na nasa side na ito. Okay, mga kapatid? So, inshallah, ito ay naging malinaw sa inyo. So, dito tayo sa Iqra Waktub. Okay? Dito naman sa Iqra Waktub ay uh, sabi dito, uh, basahin ninyo at isulat. Okay? Basahin ninyo at isulat. So, ito ay uh, sa inyong uh, pagsasagawa na lang, no? Na ito ay uh, babasahin ninyo at isulat ninyo para sa pagsusulat kasi mas uh, magiging masanay, para masanay kayo sa pagsusulat ng wikang Arabe. So, kailangan din yun. Hindi lamang yung pagbabasa, kailangan din ng pagsusulat. So, iwan ko din ito sa inyo na basahin at isulat. Okay? Hanggang number twelve. Okay, dito, Ikra al-mithal thumma hawwil al-jumal al-atiya mithlahu. Okay? Sabi dito, uh, basahin ang halimbawa at uh, gawin mo itong, ano, gawin mong uh, thumma hawwil al-jumal al-atiya mithlahu. Okay? So, gagawin mo siyang uh, ano na naman, gagawin mo siyang plural na naman. Okay? So, yung ginawa natin nung una, ganun din, di ba? Ginawa natin siyang plural. Dito, ganun din siya. Gagawin paano kapag naging plural na siya. Okay? Paano kapag naging plural na siya. So, halimbawa ito, Zainab kharajat min al-fasl. Kasi si Zainab, mag-isa lang siya, di ba? Kaya ang kaya ang naging uh, dito sa ano sa halimbawa niya dito, ang nilagay ay ta. Okay? Kharajat. So itong ta na ito, ito na yung uh, katumbas niya ay si Zainab. Okay? Si Zainab. Okay? Zainab, Zainabu kharajat min al-fasl. Okay? Kapag isahan lang. Okay? Kapag isahan, dinadagdagan natin ng ta. Okay? At uh, alamin ninyo na itong uh, kharajat na ito ay ito ay fi'il. Okay? Ito ay fi'il. So, di ba pinag-aralan natin na yung uh, mga lingwahe ng Arabic, yung uri niya ay may tatlo. Di ba? Mayroon yung asma, yung pangalan, mayroon yung harf, at mayroon din yung fi'il, yung uh, tinatawag nating verb o action. So itong salita na ito, kharajat, ay uh, fi'il siya. Fi'il siya. Kaya kapag naididikit ito sa tinatawag nating uh, naididikit din ito sa tinatawag nating uh, panghalip panao. Okay? Okay, panghalip panao, uh, kapag idinidikit ito sa panghalip panao na uh, tinatawag nating uh, third person, ang ginagamit ay ta. Okay? Kapag fi'il siya, okay? Fi'il na idinidikit siya sa panghalip panao na pang third person, ang ginagamit ay ta. Okay? Ang ginagamit ay ta na sukun. Okay? Ta na sukun. Kaya Zainab kharajat kasi nga third person siya, di ba? So dito, sukun siya. Kaya Zainab kharajat min al-fasl. Si Zainab ay lumabas sa uh, room. Okay? So dito, gawin natin siyang uh, pangmaramihan. So kapag pangmaramihan, ang ginagamit naman ay na. Okay? So Zainab wa Amina wa Maryam, so tatlo na sila, di ba? Ibig sabihin, tatlo pataas, ang gagamitin na natin dyan ay na. So, kung makikita ninyo, kharajna, okay? Ito po yung uh, plural, okay? Kharajna. Yan po yung plural. Kapag single lang siya, ta na sukun, okay? Kapag uh, pangmaramihan naman, tatlo pataas na ang uh, pinapalit natin, okay? Zainab wa Amina wa Maryam kharajna min al-fasl. Si Zainab, at saka si Amina, at saka si Maryam, sila ay lumabas sa room. Okay, gagawin natin itong katulad nun sa taas. So ito yung number one, al-mudarrisatu dhahabat ila al-fasl. Ang teacher, isang teacher ay lumabas, ay pumunta sa room. Okay, pumunta sa room. So yung teacher ay pumunta sa room. Kung gagawin natin siyang uh, pangmaramihan, ang gagawin natin, uh, gagawin natin plural itong mudarrisa. Okay? Al-mudarrisatu. So plural na siya, di ba? Al-mudarrisatu. Okay? Tapos plural din yung ito. Ibig sabihin, papalitan natin ng na. Okay? Dhahabna ilal fasl. So al-mudarrisatu dhahabna ilal fasl. So yun yung uh, kanyang plural. Okay? Al-mudarrisatu dhahabna ilal fasl. So yun yung plural niya. So dito naman number two, at-talibatu al-jadida jalasat fil fasl. At-talibatu al-jadida jalasat fil fasl. So ang estudyanteng bago, siyempre nag-iisa siya, ay uh, umupo sa room. Umupo siya sa room. So pag gagawin natin siyang uh, plural, at-talibat, at-talibatu Okay? Al-jadidat. Okay, al-jadida pwede rin. Okay? Al-jadidat pwede rin. Walang problema doon. At-taliba, at-talibat, at-talibatu, kasi nga plural siya. Al-jadida o al-jadidat, jalasa, jalasna fil fasl. Ay umupo sila sa room. Okay? Umupo sila sa room. So, yun yung uh, plural niya. Yun yung plural niya. So, at-talibatu al-jadida jalasna fil fasl. Yun po. Number three, Bintu Muhammad dhahabat ila al-madrasa. Bintu Muhammad dhahabat ila al-madrasa. Kung plural siya, banatu Muhammad, kasi nga plural, dhahabna ila al-fasl. So, banatu Muhammad dhahabna ila al-fasl, ay ila al-madrasa. Okay? Ila al-madrasa. So, yung uh, anak ni Muhammad ay pumunta sa madrasa. So, pang pagmaramihan, gagawin natin itong bint na banatu, okay? Banatu Muhammad dhahabna ilal, ilal madrasa. Okay? Kasi nga, plural na siya. Okay? Plural na siya. So, dito, no, uh, pang-apat na uh, pagsasanay, ashir ila al-asma al-taliya bismi isyaratin lil qarib, bismi isyaratin lil qarib, hadha, hadhihi, haula. Okay? So, sabi dito, gagawin mong uh, titignan mo kung ano yung uh, tamang tamang ano, tamang uh, pantukoy na gagamitin sa mga ito. Okay? So, kung hada, hadhihi, hu, haula. So, pipili ka dito sa mga pantukoy na ito, okay? Yung panghalip na ito, okay? Uh, na pantukoy mo sa mga halimbawa dito sa ibaba. Okay? Yan. So, kung hada, kung hadihi, kung haula. Okay? So, hada, single na babae. Ay, single na lalaki. Pantukoy sa single na lalaki kapag hada. Okay? Kung hadihi naman, single ito na babae. Kung haula naman, ito ay bilang ng mga tao na tatlo pataas. Ibig sabihin, marami na sila. Okay? Marami na sila. Pangmaramihan. Okay? So, yan po yung uh, uh, pantukoy niya. Okay? So, gagamitin mo itong mga tatlo na ito na halimbawa niya dito sa ibaba. Okay? So, na halimbawa, number one, akhi. Anong gagamitin natin dyan? Kasi nga, isahan lang siya, nag-iisa, kapatid ko. Okay? Ang halimbawa nito, kapatid ko. Kaya ang gagamitin ay hadha akhi. Okay? Hadha akhi.
So number two, ukhti, uh, kapatid na babae, kaya ang gagamitin ay hadhihi ukhti. Okay, number three, rijal, ibig sabihin ng rijal, marami na sila, pangmaramihan, kaya haulai rijalun. Okay, yan po yung number three. Number four, mudarrisun, pangmaramihan na naman, kaya ang gagamitin ay haulai, haulai mudarrisun. Number five, talibatun, pangmaramihan, kaya ang gagamitin ay haulai talibatun. Okay? So ito number six, number seven, number eight ay iwan ko rin ito sa inyo. Babasahin ninyo. At kayo, na, kayo po yung maglagay ng mga ano nito, ng mga uh, kung ano yung nararapat na ilalagay mula sa mga nandito sa itaas. Okay? Okay, so ito, uh, number five, eh, hindi natin kukunin yan. Okay. So dito sa pang-anim, hati jamal asma al-atiya. So sabi niya dito, ilagay mo kung ano yung uh, plural ng mga ito. Okay? Plural ng mga ito. Okay? Plural ng mga ito. Huh? So ito, uh, banggitin natin, ukhtun, akhawat. Ang plural niya ay akhawatun. Okay? Bintun, ang plural niya ay banatun. Muslimatun, ang plural niya ay muslimatun. Muslimatun. Tabibatun, ang plural niya ay tabibatun. Tabibatun. Ito naman, tabib. Ha? Tabib. Okay? Ang plural niya pwedeng uh, ang pinaka ano, pinaka plural talaga ng tabib ay atibba. Okay? Atibbaun. Okay? Kapag pangmaramihan na uh, panlalaki, atibba yung uh, ginagamit. Okay? Zawjun, ang plural niya ay azwajun. Zawjun, azwajun. Zawjatun, ang plural niya ay zawjatun. Zawjatun. Fatatun, ang plural niya ay fatayatun. Fatatun, ang plural niya ay fatayatun. Kabiratun, okay? Kabiratun, uh, ang plural niya ay uh, ang plural niya ay uh, kabiratun. Okay? Kabiratun. Ayan ang plural niya. Tawilatun, ang plural niya ay tawilatun. Okay? Tawilatun. Yan ang plural niya. Jadidatun, ang plural niya ay jadidatun. Jadidatun. Akhun, ang plural niya ay uh, Uh, ang plural, uh, akhun, ang plural niya ay ikhwatun. Ang plural ng akhun ay ikhwatun. Ikhwatun. Kabirun, ang plural niya ay uh, kabiru, uh, kibarun. Kabirun, ang plural, plural niya ay kibarun. Jadidun, ang plural niya ay jududun. Ha? Ang plural niya ay jududun. Okay? Judud. Okay? Yan ang plural ng jadidun, judud. Okay, ibig sabihin matatanggal lang yung ya dito. Yun na yung plural niya. So, alhamdulillah. So inshallah ay uh, dito tayo magtatapos at inshallah sa susunod na pag-aaral natin ay kukunin natin itong Asmaul Ishara lil Qarib. So ito ay inshallah pag uh, ano sa atin, uh, pag-review, okay? Yung mga nakuha natin nung una pa. Okay, ito ay review natin inshallah uh, sa susunod na linggo itong Asmaul Ishara lil Qarib para inshallah babalik sa atin yung ma-refresh yung utak natin sa pag-aaral nito. Okay? Kahit na nakuha natin, pero ito ay inshallah pag-re-review sa atin upang maalala natin kung ano yung mga pinag-aralan natin nung nakaraan. Okay? So hanggang dito na lamang mga kapatid. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.